Went out the other night with all my friends, started to feel like me again. Hadn't been that happy in a while. Had drinks and we put a sad song on. You're oh so casually brought up. There goes my night and goes my smile. 'Cause I was 2 cold years of us down the drain, and I'm reminded that it all went to waste. So when my friends are asking if I miss you, what do I say? If I don't laugh, I'm gonna cry. Don't wanna hear your name tonight. I'm finally happy, not in the mood. Don't wanna think about you. If I hear your name one more time, I think I'm gonna lose my mind. Don't know what to do, 'cause I'm not alright.
So, nagtatalo pa kami ni Father kung saan kami dadaan. So sabi ko dito, nadaanan ko na dito. So hindi siya naniwala mga kalapatz. Oh. So yan. Tara, dito na tayo. So hapon na mga kalapatz, alas 6 na yata o 6:30. Eh, ito yung si Kalapatz mga kalapatz. Oh. Yun. Magandang hapon. Ay, magandang gabi. Saka good morning mga kalapatz dyan sa Pilipinas, saka Taiwan. Yan. Ang dami nating mga viewers ngayon mga kalapatz. Oh. Dahil kahit not recommendable po tayo eh, marami pa rin tayong viewers. So ayan mga kalapatz, meron tayong Burger King sa Dollarama. Yan. So dito na kami dadaan. So ayan, dumaan ni Father dito mga kalapatz eh. Parang nag-ano siya. Maglakad-lakad na lang tayo. Yan, oh. So dito kasi mga kalapatz, yung mga kunwari, mga mall. Kanya-kanya pala ano, kunwari sa bilihan ng ang tawag doon, mga pharmacy, mga pizza, yan, hiwa-hiwalay po. Yan po, yan na yung pinaka mall nila mga kalapatz, oh. So ganyan lang po sila. Kunwari, pag ano ka na mga, hindi kunwari, ito mga kalapatz, magtatawid ka, so ito. So, ano mo na, pindutin mo ta. Ito ba yun?
Tatawid ka.
Tatawid tayo, ay hindi pala, dito. Ano? Kaya, diretso ka tayo. Kalapatz, let's go na. So, ayan, pwede na tumawid.
Wala pa eh.
Ha?
Wala pa na.
Ay, hindi pa ba? <laughs> Atat na atat na ako tumawid na mga kalapatz. Ay, pwede na. Ayan, mga kalapatz, oh. Sos Maria Joseph. Si Kalapatz nyo talaga eh, pasaway.
Ayan mga kalapats. So, ito kami mga kalapats. So walking na lang kami para mas maano, exercise dahil tumaya lang po kami ng loto, dyan lang. So si Father di niya alam po rito, ang daanan dito eh. Ayan na mga kalapats, oh. Yung mga ibon na dumadaan po sa bahay, ito na po sila mga kalapats. Yan oh. Ang dami eh. Grabe oh. Tingnan niyo naman oh, kasi dami, hindi ko alam kung saan sila. Basta pag hapon na mga kalapats, so dito sila. Grabe, ang dami oh. Yan oh. Yan na mga kalapats oh. Ito si Kalapatz nyo, yan, para makita nyo naman. Oh, yan. Ah, yung Kalapatz 2. Yan, si Kalapatz 2. <laughs> Ayos. So yan na, ang dami talaga ibon mga kalapats. So ayan oh. Grabe. So napakaganda talaga, napakalinis pa yung ano dito talaga, iba yung ano dito sa Taiwan, ay sa Canada mga kalapats. So parang feel ko eh, parang dito na yata tayo mga kalapats eh. Pag mas naka ano tayo ng ano, kahanap na tayo ng trabaho, tapos mga ibon natin sa Taiwan mga kalapats, dadalhin na natin dito sa Taiwan, ay sa Canada, para dito na tayo maglaro. Ayan na oh, mga kalapats oh. So maganda palang papasyal dito, malapit lang oh, ayan oh. So maganda. Ang dinaanan ko, <laughs> si brother oh, di na makalakad mga kalapats. So dire-diretso na lang tayo, ayan oh. Home sense. Ayan pala, nonsense. Gusto mo yung mag-nonsense, dito na tayo. Dito tayo dumaan sa loob. Ay, si Father, hindi na makalakad oh. Mukhang mananalo ng loto to ah, mga kalapats ah. Siya na lang lagi nanalo eh, tayo eh. Wala eh. Dito na tayo dumaan sa loob. Dito na tayo dumaan sa loob. Papunta tayo dun eh. Ayan na naman sila mga kalapats oh. Grabe oh. Ay mga, ito na yung mga kalapati natin dito sa Canada mga kalapats. Ayan, grabe. So maganda, maganda pala ito, ipapakita ko yung mga ibon to mga kalapats ito, ipapakita ko kung ano yung ibon ng mga yan eh. So hindi ko alam anong tawag po dyan. Karamihan to eh, sa mga ano to mga kalapats, sa may tabi ng dagat po to eh. Ganyan sila, yung kumakain ng mga isda yan. Yan oh. Makita niyo mga kalapats oh.
Oh, yan na sila oh. Grabe, ang dami oh. So ito yung mga ibon na yan mga kalapats. So papakita ko lang para makita nyo, para alam nyo kung ano yung mga ibon na yan mga kalapats. So ito, standby lang si Father dahil sumasakit yung ano, nagkaka-arthritis eh. Ayan, takot po siya. Ayan oh. Ayan po siya mga kalapats oh. Ayan. So ito, alis na tayo, uwi na tayo mga kalapats. So ito, dito na tayo ta. Diyan na. So nag-video lang po ako dito mga kalapats. So ngayon lang ako lumabas dahil naglinis tayo sa bahay, tapos inayos natin yung garahe. Tapos, yan. So tinulungan ko lang si ate para may ayos na yung ano, tapos gagawin pa namin sa basement. Saan ako natutulog mga kalapats. Dito ako pumunta.
Malayo pa, natagusan pa yan, dyan, dyan, sa lalabas pa rin.
Kaya nga dito na tayo dumaan oh. Nag-video lang ako para hindi na tayo nakapag-video eh. Ito masarap dito pag ganitong oras mga kalapats. Oh, napaka saka maganda yung araw ngayon dito, maaraw siya, tapos mainit din. Pero pag gabi na mga kalapats eh talagang naman eh malamig na. Ay, nagsisweater na tayo niyan. So mararanasan din natin yung zero. 0 degree mga kalapats. Negative, eh, hindi pala zero, negative. Ang sabi po ni ano, yung bayaw ko mga kalapats, sa likod po yung ano, yung backyard namin. Nag-ano na pala pa yun, pag ano, yung talagang blocks na talaga, yung matigas. Nag-skating pala si ate doon mga kalapats, saka yung mga anak niya. So pagdating ng ano, mga kalapats, eh, mag-skating din tayo. Ano naman feel natin kung gaano kalamig ba ang Canada mga kalapats. Pero malamig na rin sa Taiwan, kaya lang dito talaga nag-i-snow. Ayan oh, Animal Hospital. So ito na, dinaanan natin to mga kalapats, mga ano ko. Gusto ko lang eh ano, pag ganitong oras oh, maganda. Ayan oh. So hanggang dito na lang mga kalapats. Okay, bye bye, peace. Mga kalapats. So ito, si Kalapats eh nagbabike po tayo mga kalapats. Ayan. So si Kalapats 2 nasa likod pa mga kalapats. So antayin lang natin si Father mga kalapats. Ayan po siya sa likod.
Yan, mga kalapatz, para makita yung view. So, ngayon lang ako lumabas dahil nag-ayos tayo. Saka, tinamad din ako, mga kalapatz. Sa magpahinga dahil nung isang araw, dahil tumulong po ako, naglipat bahay sa anak ng bayaw ko, mga kalapatz. Ayan na, si Kalapatz 2, oh. Mga kalapatz, oh. Mauna na. <laughs> Kalapatz 2. Ito naman si Kalapatz 1, eh, nagsasalita, mga kalapatz. So, ayan, oh. So, ang daming sasakyan po rito. Yan, pagdating makapagtrabaho tayo, makakabili rin tayo ng ganyan, mga kalapatz. Sikap lang. Sa katyaga, sa trabaho, ay pinaka-importante dyan, mga kalapatz. Parang sa Canada, mga kalapatz, eh, parang nagustuhan ko na. Pero pag nandito na tayo man, o, mga kalapatz, eh, makapag ano tayo ng trabaho, yung mga ibon natin sa Taiwan, mga kalapatz, eh, dadalhin ito po natin dito sa Canada, mga kalapatz. Oh, ayan, oh, mga kalapatz, GT. Karamihan po yan dito, mga kalapatz. Mustang, GT, Dodge, Doggy, yan. Medyo, sige lang ta, diretso. Ayan, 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 ayan. Thank you. <laughs> Sabi ko kay Kalapatz 2, mga kalapatz, eh, sabi ko, mas malapit dito. Eh pala, mas malayo. <laughs> Pagkagalit na naman to. Ayan, oh. Ito na, kung hanap mo exercise na, ito na, kasi minsan lang kami lumabas, mamaya siguro mag-walking din kami. Yan, Canmark, di niya siguro alam to eh. Kaya ayaw niya dumaan dito, mga kalapatz. Si Kalapatz 2. Yan, maganda mga sakyan nila, oh. BMW, Benz, oh. Mukhang may balak, ah. Diretso lang. Hindi na kasi alam to, mga kalapatz. Sabi niya kasi malayo daw. Ibig sabihin, yun pala, di niya alam yung daanan dito. Sabi ko, nakadaan na ako dito. Pero ang sinabi ko sa kanya is malapit lang, pero alam ko na malayo na. So, ito, gamitin natin dito, mga kalapatz, dahil ilang beses na tayo nagbike dito. Yan. Ito, riles, oh. Gumagana pa tong riles, mga kalapatz.
Nag-exercise, mga kalapatz. Basta may ano dito naman, may daanan talaga. Yan o. Daanan po yan. Kahit makaikot-ikot ko lang dito, napakaganda yan, mga kalapatz, oh, Ram. So ito, malapit na tayo. So liliko na po tayo dyan. Kakaliwa na po tayo dyan. So ito, ganyan po yan, mga kalapatz, oh. Pagdating dito, stop ka. And look right and left. Yan, and then go. Ayan, ganyan tayo, mga kalapatz, eh. So alam na natin yung ano dito, patakaran ng paano ka mag-drive. Kung bakit ganito, mag sa iskinita, mga kalapatz. Pagdating dito, eh, bahala ka na. Lumiko. <laughs> Ganun lang, mga kalapatz. <laughs> Ayos. So ito, pinagpawisan na naman tayo. Eh, ayan. So namiss ko na nag ano, dahil dalawang araw, eh, kahapon lang, hindi ako nagmawa ng vlog, mga kalapatz, dahil busy po tayo. Ayun, ayun, yun, para gumawa pala ako ng ano, yun, naglilinis po ako. Pero sa labas, hindi ako nag-video dahil sa bahay lang po tayo. So mga kalapatz, ito na. Dito na tayo. So karamihan dito kapitbahay namin, mga kalapatz, is mga puti, mga kalapatz. Doon naman sa Brampton, mga kalapatz, eh, yung mga Indian naman. Yan. Dito may konting halo. So, ito na yung bahay, mga kalapatz. Oh. Yan. Ba't nandito yung aso? Nakalabas. Oh, ito yung mga aso, oh. Aantay sila. Yan, ito yung side. Hindi ko alam, baka si Nana. Oh, ayan. Mamaya, iwawagi.